Magandang araw, ako nga pala si Tita at ito ang daily life ko. Makikita nyo may puno ng langka at talagang napakaraming bunga niyan. Andito nga pala ako sa bahay ng kapatid ko kasi nagdala ko ng tsinelas. Meron nga pala ditong puno ng mangga, talagang napakarami ng bunga. May puno ng papaya, may puno ng sinturis. Makikita nyo dyan talagang napakadaming mga puno ng prutas dito. Sinturis, dalandan kung tawagin. Kasama ko nga pala si Charles Christian. Ito nga pala ang kapatid ko at ang anak ng pinsan ko. Ito ang bahay niya. Ayan, makikita nyo talaga napakadaming mangga. Napakasarap nito, lalo na sa alamang, sa bagoong, or kaya sa toyo na may sili. Ay, sus ko, pinapakasarap. Ari nga, makikita nyo yung mangga na napakababa. Abot na abot ng aking mga kamay. Kung makikita nyo dyan, kaso maliliit pa yan. Hindi yan pwedeng kunin kasi papagalitan ako ng tiyahin ko at ang liliit pa. May nakita nga ako dyang mangga na pwede nang kunin at ito na pipitasin ko ay fresh from the tree, may dakda-dakta pa talaga. O ayan, napakasarap. Mm, napakababa at napakakasarap ng mangga at ayan na nga. Hindi ko na napigilan ang aking sarili, nanguha na talaga ako ng mga mangga. Ayan na, tumakbo-takbo ko. Nakita ko yung pamangkin kong si Charles, nanunungkit na ng mangga at pinanguha ko na ang mga napanungkit niya. Tuwan-tuwa kami dyan, talaga may pagturo pa ako at may pagpakita pa ako ng mangga. Ayan na nga, naningin-ningin na kung saan pa meron. At lumipat kami ng pwesto kasi may nakita kaming kumpulan kaso hindi namin naabot. Kaya hanggang dito na lang, paalam, bye!